Hello guys! Hello! Ayan, for today is video guys ay um, dito tayo sa aming store. Ayan ang aming mga tinda. And so ngayon ay mamimili kami mamaya. Kukunin namin ang aming mga pinamili. So mamaya guys ay kukuhanin namin yung aming mga pinamili sa pinakamalapit na wholesale dito sa amin. And dahil uh, wala na masyadong nakasabit dito. Ayan, makikita nyo naman guys dito. Ayan, wala nang ganong nakasabit dito. Uh, kapag mayroon tayong mga chichirya dito, dito natin sinasabit. Ayan, pa isa-isa na lang guys yung nakikita ninyo na aming mga paninda. And dito kadalasan mga gamis naman. So yung pinagbibilhan namin ng gamis ay uh, siguro parang isang linggo, isang beses pumupunta dito. Ayan. Kaya medyo mabilis, mabili naman ang aming gamis. Ayan, mabilis maubos. Kaya magantay tayo na si Gamis, si Mamang Gamis ay pumunta dito sa aming tindahan para mamimili rin tayo. And ayan, dito, meron ditong mga space na. Sabi nga ay bungi-bungi. Ayan, may space dito na hindi na nalagyan, na kailangan natin lagyan para maraming makitang paninda. Dito, ayan oh, may mga dito, ayan guys, ayan. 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 Meron pa tayong mga biskwit. And dito mga dilata, meron din. Meron pa naman. Ayan, dito rin sa baba. Ayan, meron din. Yung mga wala guys, or paunti na, ayan, yun ang nililista natin para yun ang bibilin natin to sa ating store. So, ngayon guys ay dumating din sa amin yung uh, sa sigarilyo. Ayan, um, ang kinuha ko lang ay tatlong Marlboro Red and tatlong Mal, uh, Fortune puti ang aking kinuha. So, sa mga susunod na mga araw naman ay ang pupunta naman ay ang J T I. Ayan, ang J T I pupunta naman. Ito nakapaskil dito yung mga resibo sa J T I. At ito naman yung sa may Marlboro at saka Fortune. Ayan, yung mga mabibili yun ang aking mga kinukuha. And magantay lang tayo kung at mga ilang araw ay darating na si J T I. Ayan. Medyo marami akong binibili doon sa J T I. Mga, ang mga nakukuha ko doon ay Mga um, nakukuha ko doon sa may J T I ay mga pitong rim, ganun. Umaabot siya ng seven to eight K ang aking binabayaran doon. Ayan guys. Pakita ko pa sa inyo yung mga wala dito sa aking mga tindahan. Ito guys, dito sa mga delata, ayan. Tabi-tabi natin. Ayan. Ayan. Delata. Ayan, unti na ang ating mga delata rin pala guys. Ayan. Ayan. Kanina guys ay nag-repack ako ng mantika. Dahil isa na lang to kanina and may bumili pa. Kaya nag-repack na ako agad-agad. Ayan. Nagmadali akong nag-repack. Ayan. Sa mga bilihan naman natin dito sa may mga bawang, ayan, paubos na rin. Meron ditong pumupunta sa aking tindahan na nagtitinda ng mga repack na mga tulad ng bawang, paminta, uh, laurel. Hmm, ipakita ko. Ayan, pakita ko guys. Ayan, itong buong paminta. Ayan mga to. Meron ding durog, meron ding pino. Ito may mga gatong anyel. Ito merong uh, laurel. Merong meron din <laughs> meron wait, meron din ditong tawas and chlorine. Ayan. Ayan. Tayo sa ayan. Ito, dalawa na lang ito. Sa baba, ayan, kailangan din tayong bumili ng mga Datu Puti. Ayan. Mamaya, kukuha na natin ang ating mga pinamili. Ayan. Mga coffee, coffee, coffee. Ayan. At maya-maya mag-a-arrange din tayo at ating mga pinamili ay magdi-display tayo. Ayan. Ito yung aking mga listahan. Listahan or mga ayan, meron dito guys. Ayan. Ayan, katulad ng sinabi ko sa inyo kanina, ayan, yung naka-display dito mga chichirya ay paubos na din. Ayan.
At eto nga guys ay oras na para nga tayo ay umalis at kuhanin yung mga pinamili natin. Guys, samahan nyo akong kuhanin ang aking mga pinamili.
At sa mga oras na ito guys ay sasarado muna namin ang aming store dahil walang tao sa aming bahay. At kasama ko dito si Calderon Vlog. Ayan, at close muna namin ang aming store. Ayan mga kasuki, uh, close muna kami. At sandali lang naman kami ay babalik din kami kaagad. Ayan, at meron naman kaming service dahil tricycle driver nga ang aking asawa. Ayan. Ayan, at aalis na tayo. Dito tayo pupunta sa pinakamalapit na wholesale sa aming lugar.
Pa ako nagpabango. Okay na? Oh? Ay, Diyos ko. Kuha ka. Ayun, no, roller ko. Ano ba yun? Yung, yung pera. Anim-anim muna kuhanin natin. Anim-anim. Oo. Ayan. Four. Anim. And then, ito.
Ilagay ko na lang ito dito sa four hundred.
Two. Four. Six.
Kumuha ka na dito?
Hindi pa. Kuha ka dyan.
Anim lang.
three, four, five. Anim, anim. Six. Kuha tayo ng mga malalaking chichirya. Dahil may naghahanap sa amin nito, ayan, kukuha kami. Ayan, dito mo natin ilagay. Ito din. Maanghang na Oishi.
Ito.
Ayan.
Ano yung mga to?
Ayan, ang atin corn, cornick.
Ito may ano to.
Dikat.
Likat to.
So, ayan, paubos na, paubos na ang aming chichirya sa aming tindahan ay kaya kami nang mamimili.
Oh, okay na yun.
Ayan.
Bak, bak, bak. Na may ano.
Ito may roller coaster. Ito, favorite din to ng aking mga suki.
Ay, ano ko ka?
Roller. Ako, wait. Ayan, roller coaster. At dito ay meron silang roller coaster, may Chippy, Mister Chip, and Piatos. May manghuan na malalaki. Malalaki to. Gayon din sa manghuan, kulay, iba lang ang flavor nito. Yan. Merong Tikat, manghuan, Piatos.
Mura ko ano grocery.
Mayroon ding manghuan, San, Nova, and Nova din.
Ayun din mo. Ayun oh.
Ayan, iba lang flavor niya. Parehas sila. At ayan pa yung ibang mga paninda nila. Ayan.
four hundred yan. Tapos ito, five hundred. nine hundred.
At ayan nga, dito kami namimili kay Maki Store. Ayan nga guys, ay pinapunta ko muna aking asawa na bumili ng ulam ng aming anak. Habang ako ay busy rito kakapamili ng mga chichirya, ayan, pinapunta ko ang aking asawa dito sa sisig. At ako naman ay busy dito sa pamimili, ayan.
Saan na ba si Papa? Ayun na, wait lang po. Pa! Ito. Oh, kunin mo na ito. Pa, ito kunin mo.
Basta-basta mga cellphone dyan ako. Ingat ito sa cellphone.
Oo. At
Two five? Ito.
one six eighty-three na lang.
One six. Ay, one six. Okay, okay.
seventeen, twenty ang benta natin. Ano? twenty.
Benta ko dito twenty
Ilan bilang?
Okay na yan. Apat.
Apat.
Kasi may mga naghahanap sa amin ng ganyan eh. Ayan guys, pauwi na kami. Ito ang aking mga pinamili. Ayan.
Diyan mo ko doon. Doon.
Ayan guys, pauwi na kami. Dala na namin yung aming mga pinamili. At dito na kami guys sa aking store. Ayan, ang mga chichirya natin. Ayan, para mai-display natin ito mamaya dyan. And ito naman yung mga sabon. Ayan, naka-plastic yung sabon. At ayan pa yung mga candy, mga birch tree, at iba pa. Ayan, yeah, mga dilata andyan din. Okay, i-arrange na natin ito. At dito nga guys ay namili rin kami ng mga soft drinks, one point five. Ayan, meron ditong Zesto at saka itong Zesto na to. And meron mismo. Sa, meron pa kasi kaming Royal and Sprite. So, ang binili ko ngayon ay ang Coke mismo. Ayan. And so, bumili rin kami ng uh, Archie Big dalawa. Nailagay na namin dito yung isa. At yung isang case naman ay dun, andun na nailagay ko na sa may uh, rep namin. Hindi ko na naipakita guys kanina kasi nagmamadali rin kami pa na dahil ubos na rin ang R C namin sa rep. Naglagay na kami agad-agad in case mayroong bumili ay maiabot na namin ng malamig na. Ayan guys, at dito naman ito yung kanina na ating pinamili, mga chichiryang malalaki, maliliit at meron ding malalaki. And then ito ang mga sabon and shampoo. Meron din tayong dishwashing. At dito guys, start na tayo guys na maglagay o mag-display. Ayan guys. Okay.